Gaano katotoo ang balita na tuwing sumasapit ang hating gabi, may pinupuntahan kang...
Party. Ay, sus, yun lang pala. Niyaya ako ng barkada. Pakisama lang.
Kung ganon, makabubuting sila na lang ang iyong kasintahan. Sa kanila mo na lang ibaling iyong pag-ibig. Tatanggapin ko! Mga hulugan man ang pagdurugo ng aking puso. Diyan ka na!
Camila!
Miguel!
Camila! Bakit ngayon ka lang? Alam mo, kanina pa kita hinihintay eh. Dala mo na?
Marami akong dala dito. May Superman, may Spider-Man, may Super Hercs. Marami, assorted.
Okay. Oh, inom, inom.
Pare, si Mahal.
Paano ba to? Mahal! Ginagabi kaya yata ngayon.
Oh, overtime eh.
Sandali!
Halika rito!
Tigas ah.
Ano yan?
Pusa.
Patingin nga! Siopaw to eh!
Pusa nga. Pasalubong ko kay Tatang to eh.
Nananabla ka na?
Paano naman kami?
Para kay Tatang to eh. Pasensya na kayo.
Tatang-tatang, ha?
Kung gusto nyo eh, ito na lang katawan ko.
Sa bagay eh, matagal-tagal na rin namin
Tapos na ba kayo? Ihatid ko na kay Tatang to. Mag-ingat kayo sa pag-uwi. Good night.
Eh.
Tang. Tang. Ito na po yung paborito niyo, siopaw. Pasensya na kayo. Inabot ako ng madaling araw. Napadaan kasi ako dun sa nagiinuman. Nakatulog ako.
Kapag kumikidlat, nalulungkot yung mga langgam. At yung mga tigre, kinakamutan ng elepante sa ibabaw ng Holiday Inn.
Tulog na po ako, Tang. Sige po, kainin niyo na po yan.
Kapag bilog ang buwan, nalulungkot ang mga aso, nagsasaing. Nako, langgasin mo, titiba yun.